Lo no guys, mali gusto sa bukid guys. Ang bus, ang gusto sa kwan guys sa uh, sudad lahi. Kini sa bukid na pud diri na raw. Ano siya sa bukid. Pwede kaya pud ni magulay. Imo ni butag suka kare kini, do. Yeah. Oni gusto sa bukid. Ang nakalamang nang diri sa bukid guys. Kay ang mga pamakot. Dito sa sudad yung paliton. Dito diri imo rang kutloon. Pora guys, oh. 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 Tama guys, daghan kayo guys oh, oh. Sa syudad na eh guys, palito man mo Mahal naman na drug dire Ah, tuklo, ang drama na nai-dipinig sa bukot Kung guys Bulak guys, ay lang dire Sa sudan Baligya dire, tuklo, ang baga pun Wapang ayo na guys Muna yun na pala Sa syudad, pa, ang bukot eh Uh, Sidat guys ang tubig paliton bayaran mo diri sa guys ang tubig panghatag ra bugro tag yon ya yeah. super natural pero guys la kay kini gikan sa batok sa panas, gikan to sa bukira ko tag yon si kay ro bugno pa ni sa kriminal akanya mula bulang to sa kristal bulang kristal kristal clear kay ang tubig ay diri sa mo ni nakalay sa sudat ug okay so oh wala kay sala-sala kay eh, ang nag-iro po nakasala na Tara guys ha, muna itimanin mo sa syudad o bukid Mas lama ang nasa bukid Kay halos ipanghatag ra Minus ka kayo ha, gasto Ang imo lang gasto dere Sa may gasto naman dere Pagpaiskila sa mga bata guys So kay Pero po grab it guys Ang balon matagal Bulak sa syudad guys Palito nun mo dere Pwede lang pick up na guys Tagal kayo Tagal na naman dya Tagal so oh, makabulak every cut po guys, tayo makabulak guys sa syudad, di pang suruy, pang baligya dire, pwede ngayon oh. eh, ang mga tao rin, mahina tagung o oh, ano yung nakalamang guys sa syudad, upukin indot kayo ang natural sure view